Hello guys. Vlog ko guys. guys, oh, amo ang bulakan guys. Amo ang bulak. Mo ani amo ang kapit bahay guys, oh. Ano mo amo ang bulakan. Tanawa guys, tanawa amo ang balay guys. Wait. Ani amo ang balay guys wapo guys, no. Mauni ang mo ang balay. Mauni ang mo ang TV. Og oh, mauni ang mo ang gawas guys. oh. oo guys. Dili mi dato guys. Pero, kaya lang ni ako ang mama guys. Mauni guys. O. Oh. Hi guys. Gusto mo tanaw ako ang video guys click the button share video. Bye! Maunin na guys! Bye bye guys!